Umarangkada na sa lalawigan ng Laguna ang Citizens Journalism Forum na inilunsad ni dating reporter at dating Congresswoman Sol Aragones na nagnanais ring maging gobernador sa nasabing probinsya. Umabot sa mahigit 400 na mga kabataan ang dumalo sa Citizens Journalism Forum na isinagawa ng Akay ni Sol Party List na naging makabuluhan ang naturang pagtitipon dahil madaming mga mahalagang bagay at impormasyon ang naibahagi ng naturang programa. Ginanap ang forum sa Palacios Events Place sa lungsod ng San Pablo, Laguna kahapon lamang araw ng Sabado, July 6, 2024. Pinangunahan mismo ni dating Congresswoman Sol Aragones ang naturang aktibidad na ibinahagi nito ang kanyang karanasan noong siya ay naging reporter ng malaking himpilan sa mainstream media na ABS-CBN na kung paano siya nagtagumpay sa kanyang trabaho at pagiging broadcast journalist. Sumentro rin sa pagpupulong ang pagiging responsableng mamamahayag at maging mabusisi sa pagganap ng tungkulin sa trabaho kung paano maibabalita ng husto at tama na kumpletong detalye na bawat panig nito ay naihahayag upang maging patas ang pagbabalita. Isa rin sa mga nabanggit ng mga speakers na sina Adrian Ayalin at Dolan Castro na dati mga kasama ni Sol Aragones Industria ay ang bawal ang pagkakalat ng fake news at dapat maging maingat sa bawat inilathala sa mga pahayagan o sa social media. Layunin din sa Citizens Journalism Forum ay magiging Akay ni Sol Patrollers ang mga ito para sa pagpromote ng turismo, pagbabantay sa korupsyon, pagbabalita sa mga krimen at anumang kaganapan sa buong lalawigan ng Laguna.
Sa amin bilang isang journalist, dapat mahusay kang magkwento. Tama? Pagalingang magkwento. Importante sa isang journalist, dapat maiintindihan ka ng lahat. Ang pagiging isang journalist, wala rin pinagkaiba sa pagiging lingkod bayan nating lahat. Kayo, nagpunta kayo ngayong araw dito, pag-uwi nyo, dapat may bitbit kayong kwento. Sa pagiging public servant, importante magaling ka rin magkwento, tama? At sa puntong ito, ang lambing ni Ate Sol, ang ikikwento niyo si Ate Sol sa inyong bayan, sa inyong barangay, sa kapwa kabataan. Para maging maganda ang isang storya ng reporter kami, importante maramdaman ng bawat nanonood kung saan tungkol ang kwento namin.
Ronda Balita mula sa lalawigan ng Laguna. Ako si J.R. Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.